Pata, pata. ah lady lady it's your turn na ano ba Daddy bubu daw. Aw. <laughs> Daddy bubu. Tanong mo kung saan? Sugat yun eh. Ah, o nga pala. Saan? Ah. Sa utak. Ang tama <laughs> ni Daddy. <Lani. laughs> Oh. Oh. Nakak. Ah. Yung ginagawa niya kanina. Nang kilo. Yung ginagaya kanya. Ah. Ma. Oh. Ah. Daddy! Daddy. Daddy.

Ay, mama, kira. Naantok na yun, no? Naantok na yun, bigat na ng mata, oh. Mama, kira. Ah, oh, sorry. Uno, one, ten, one. Oh, Mang, tiger lang. Tiger lang. Sige. Tiger lock. Tiger lock. Tiger lock. Tiger lock. Ayaw niya na, napagod na siya. <laughs> Take your look. Si Daddy, si Daddy, si Daddy. Si Daddy. Take your look. Take your look. Pick up. Bulaga mo si Daddy, bulaga. Ba. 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 <laughs> May third eye talaga ito eh. Ang kilok. Kami niya. Meron niyang mga kilok niya. <laughs> <laughs> Yeah. Ah. Si Wendy naman. Ah. I love you, I love you, oh wow. bakit it din yan. Ah. I love you. I putak ka. love you. Putak. Ah. I love you. Maro ko. Ah. love you. ano Sino ba mag-a? I love you, yod. I love you, Ate. Oh, again, again. I love you, Daddy. I love you. Again, again, I love the gig. I, I, <laughs> I, <love you. laughs> I love you. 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 I love you.

May kapit pa sa puso may kapit pa sa tenga. Ang galing. <iba> oh, sabay. <laughs> Ang sanitary naman yan. Mabango pa naman daw yung puso. Why? Ito na. Antok <laughs> na. <laughs> eh, I can't Next time, will you <laughs> with me? Is it na ang bunso. Boy, Is it na si Lady? Oh, lady na oh, si Lady na sure, get your oh, daddy. Uh, oh, you Mama,